Dito lang, wag dyan! Wag mo siyang payagan!
Di, di ko kaya magano niyan.
Kalabanin mo, Rigel!
Makila.
Ay, si Rigel makasuran. Ay, tuwan-tuwa nung nilabas sa kulungan. Miss na miss na namin to eh.
May Marley, tabi, tabi, Marley.
Pagalitan mo pag ano. Talon ka ng talon, paluin kita dyan eh. <laughs> Laswahan lamang ah. <laughs> Bakit tagi na laga ko lang ratyo, kabutat lang gaw. Ng dahon. Pait eh. Pero ay tamis na kung masanay naman ikaw. So mga tsukaran na. Uh, So yung mga tsuran, ah, kulang. Mabagal ang ano natin. So nagpahanap ako ng dalawang tao para matulong ng ano, paghukay. Dalawang tao ang kailangan ko. Sa ngayon, wala pa yung pinakaano natin dahil sa Lunes pa daw papasok. So sana titingnan natin ngayon. Bala si tiyahin ko dyan mag ano. So yun si Jay yung isa. Pahanap tayo ng ano. Pahanap tayo ng isa pang ano tao. So mga tsukaran, uh, schedule din natin yung araw. Magpunta tayo ng Water District, magpakabit tayo ng metro. Ayan. Diba? Para sa Lunes, pag magsimula na sila mag-asintada, eh, mayroon na silang tubig gagamitin. So, maaaring dito na lang tayo magpaano. Diba? So, magpakabit tayo dito. Sobrang init. Init mga katsukaran. Yan, mahapon. Siguro makuha nila tong isang side na to. Bukas doon. Tapos Sabado doon. <clears throat> So yung mga tsuran, may ibang materyales ko dito muna pinalagay. Ayan. Sa bahay nung ano, ito yung lawanit na yan. Ngayon, Tingnan natin. Si doon sa side pa lang sila eh. So sana ang hinahabol natin dyan hanggang Sabado eh maayos na palibot nito. Ayan. O, di ba? So ito, sana ito bukas. Tapos yung doon, ayan dyan, na tinatapos nila ngayon dyan. Sana matapos ngayon. Tapos ito, ang side na to sana bukas matapos din. Ayan. Tapos dito sa kabila, ito naman. Ito mas maikli. Ito lang medyo mahaba. Ayan, medyo, ayan. Para makita nyo, para medyo may ano na. So ito matapos ko sigurado. Ayan. Dating na oras palipat natin lupa sa kabila para ano lang to mga tsuran, uh, kasi sabi nga nila pag hindi nasimulan hindi makikita. So ngayon ito nasimulan na siguro, sana tuloy-tuloy na to, di ba? So ngayon ang ginagawa na yan, ano lang yan, uh, para sa pader nung pagtambak. Yun, pag natambakan, ah, pag napader, magpapatambak na tayo mga tsuran dito. Pag natambakan na, doon magsimula na yung ano natin, yung pag-layout ng usapan ng project natin mga tsuran. So yun, ito, inaano natin na sa Lunes, ano na to, simula na ang pag ano ng simento. Ayan. O, di ba? So yun, ah, uh, yan natin. Ayan, dito. Yan, dito yung ibang materialis yan dito. Yung paggawa ng ring. So bukas siguro yan.
Sugal to, sugal to mga tsuran. Ah, sabi kasi nila, kung hindi mo sisimulan, hindi mo makikita. Siyempre, simulan natin ngayon. Kung hanggang saan lang yung kaya natin muna sa pagsimula, doon lang tayo. Hindi naman natin pwedeng pilitin na dire-diretso dahil siyempre wala naman tayong budget naman. Ang mahalaga, simulan. Pag nasimulan, nakikita natin, makapag-adjust na tayo. Di ba? So sa ngayon, yung kanina nag-apply ako ng tubig. Yung tubig na yun, ah, yun nga, ah, susurvey bukas at bukas natin malalaman kung may kakabit kasi ang kausap ko doon sa kausap ko doon sa water district, eh, magsusurvey sila bukas. Tapos, eh, abot yung papel at babayaran ko. Pag nabayaran na, kakabit na nila. So, yun, dalawang libo yung bayad doon sa water district. So, bukas, simulan ko rin yung ano, mag-apply ako ng kuryente. Pag-apply ko ng kuryente, di ko alam kung paano. Kailangan may kubo dito eh. Magpalagay tayo ng kubo doon. Hindi ko alam kung saan tayo maglalagay ng kubo. Basta kailangan may kubo para makabit natin yung kuryente mga kapatid. So dito, ano, papasalamat tayo muna dito sa may-ari ng lupa na to dito kasi pinagamit niya muna itong lugar na to. Ayan, right of way para lang magkasimula yung construction dito sa lugar na to. Ayan. So at nakausap ko ito, saka na lang daw kami mag-usap. Basta sa ngayon, importante, pinahiram niya muna. Kasi once mapader nga yung atsukuran, diyan papasok yung truck na magtatambak dito. So, sana magtuloy-tuloy yung ano. Ito, makita ko lang itong mga tsukuran kasi next week, uwi na rin ako eh. Babalik ako Manila, may trabaho din ako eh. Iwanan ko to sa tiyahin ko. Siya na bahala mag-manage dito. Si tutulungan naman ko ng tiyahin ko. So, pasalamat tayo, may mga kamag-anak tayong ganyan na kababait na di tayo pinapabayaan. Ayan, service ng tiyahin ko yan. Yung badya, ito siniservice namin. O, di ba? <laughs> So ngayon, ang ano natin ngayon, Ito yung ito yung boss may-ari ng San Andres.
Ranggit.
Nandito na.
Hapon.
<laughs> Si David. <laughs>
Si Carlito.
Ah?
Carlito!
Ah, si Carlito pala. Ayan. Di ka, Len.
Sino na?
Oh, gabidyo ako.
Yung balay, gawo, mo yak exercise, panaw kapor, di ako, eh, kanumbos na ikaw kag.
Yan.
Kita ka mo.
<laughs> Hindi, ni Miss Martega.
Kapor ako kamaan ba eh, ka, may imo niya na. Nani, Piso alpas na na kay Joseph lang.
Oh. <laughs>
Meron rin Balay, kita sa barat.
May dahil nakita ka mo. Ha?
Kan o pangatar eh. Pero buha ko, mabigyan mo ba eh?
Ha? Hmm, may kita ka mo.
Kan o pangatar eh. Hindi magpiang-piang, hinahuan mo tako.
Balik ka ran.
Sit.
Pirmi ko sandad ba?
Uh, galing na tayo dun sa site ko saan yung project natin. So ngayon dito kami sa bayan. Kunin namin yung ano, pinatarpulin kong para dun sa gaganapin sa linggo, yung sa pamangkin ko. Gaganapin sa Nauhon. Uh, birthday. So yun, kukunin natin yon kasi masyado ng busy. Sabado ay Biyernes bukas. So ito. At pagkatapos nito, uwi kami. Aantayin ko si ano sa bahay, darating doon si Dio Carlito, nakita kami. So yun, ah uh, siyempre harapin natin mamaya kasi sabi ko doon na lang. Doon kami mag banding-banding ngayon sa crossing. So yung mga tsukuran, abangan mo mamaya doon kami. Dito na. So yung mga tsukuran, uh, nakuha na natin yung tarpaulin. Ayan. Tapos yung kay ano ano sa pamangkin ko. Ayan kay Lisa.
Ano?
Kay, kay Hana pala mga tsukuran. So yun. At gaganapin sa linggo yung mga tsukuran doon sa Nawon sa isang resort, private resort at solo. So solo lang siya na solo namin kukunin yung ano, yung resort. So yun mga tsukuran, uh, yan lang ang vlog natin ngayong araw at bukas na lang uli.